Hello guys, magandang araw. Uh, konting tutorial tayo ngayon about P C dahil nag-install ako ng bagong S S D pero not showing. So ipakita ko sa inyo na not showing talaga siya. Punta tayo sa File Explorer. So this P C. So ayan, wala yung bagong install natin. Ibig sabihin nun guys, hindi pa siya activate or unlocated siya. So para mag-showing dyan or para ma-activate, punta tayo sa ano, disk management. So dito tayo sa search. Type natin disk management. Then okay. So ngayon guys, nandito na tayo sa disk management. So ito yung O S natin. Tapos ito yung bagong installed, unlocated. Para ma-activate, ang gagawin natin, i-right click natin dito. Then new sample volume. Then next. So dahil wala naman tayong pwede, pwede nyo hatiin guys kung gusto nyo hatiin na. Kung gusto nyo gumawa ng partition. Sa akin, hindi na kailangan. So, next lang natin yan. Okay. Next lang natin. Next lang. Then finish. So, ito na siya guys. A Healthy Basic Data Partition. Ito siya. Ayan. So, okay na guys. So, ngayon balik tayo sa ano, File Explorer kung talaga nandun na. This P C. So, ito na siya guys. Ganun lang guys pag ano, pag nag-install kayo ng bagong S S D or hard disk tapos not showing. So, ganun lang yung gagawin. So, yun lang guys. Maraming salamat. Bye-bye.